Good morning everyone! Magluto tayo ngayon ng ulam. Painitin muna natin ang pan. Pagkatapos ilagay natin ang ating cooking oil. Pagkatapos ilagay na natin ang ating mga ingredients tulad ng garlic, onion, mix-mix ng konti. Pagkatapos ilagay ang atsal. At pagkatapos ilagay natin ang ating oyster sauce. I-mix-mix lang natin para makombine ang kanilang aroma, para mabango ang ating ulam. At pagkatapos, lagay na natin ang ating ketchup. Ito ay magsilbing kulay ng ating ulam. Pagkatapos, ilagay ang sabaw sa nilagang pusit. Medyo konti lang nilagay ko pero gusto ko medyo marami, kaya nilagay ko ng medyo konti rin. Pagkatapos, ilagay na natin ang nilagang pusit. Ang napili kong size ay medyo small lang talaga. Medyo bite size. Pero kung gusto nyo yung malalaki, pwede din. Depende nyo sa inyo. Tada! Pagkatapos na, naluto na. Ang sarap! Mm, ang bango! Pero gusto ko yung maanghang, kaya nag-add ako, kami ng sili. Mm, amoy-amoyin natin. Ang sarap! Thank you for